Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, isi-share ko naman po yung mutya ko, ibibilad ko na naman po. Uh, shout out po sa inyo lahat. Po, at i-share ko rin po yung bago kong nahanap po. Uh, nung nagdiwa po ako, uh, nahanap po ko ito. Ito po yung mga mutya ko naman po. Yan po yung mga mutya ko naman po, bibilad ko naman po. Oh. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailanman aking puso mayroon ng laman? Sana'y malaman mo na darating ka sa buhay ko. Di sin sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kanya, at hindi kanya, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Thank you po. Ito po yung mga mutya ko, binibilad ko naman po ulit. Uh, shout out po sa inyo lahat. Yan po. Yan po ang mga mutya ko po. Kung sino po may gusto po ng ah, lampasan ko po, nandito po siya. Naghihintay po sa inyo. Yan po. Yan po. Ah.
Sana'y malaman mo na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kanya, at hindi kanya, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? Ay, nais kong malaman, bakit ngayon ka lang? Abay po, uh, pasensya na po kayo sa boses ko na ang pangit ng boses ko. Uh, shout out po sa inyo lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo. Uh, thank you for everything. And we support me always. And then we love you always and forever. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming maraming salamat po.